Kasi 7 yung pinaka-last na kwan niya. Eh, last number niya. So, July yun, di ba?
Kaya mo to, pre, nakikita ko sa mga Facebook eh.
Ano?
Mga sasakyan. Akala ko kung kabit, siguro yung hanapin ko eh.
Na ano?
Mamumura eh.
Anong,
Mga sasakyan, mga four wheels.
ay, bibili ka?
Oo, kasi kailangan ko rin ano eh. Oo, tama to.
Saan?
Oo, 50,000 lang oh.
Ah.
Di ba?
Ay, kwan yan. Pangit naman yan.
Hindi, halimbawa na nga lang, Suzuki yan eh.
Oh, Suzuki.
Oo, pero hindi lang yan eh. Mayroon mga,
Meron yan sa Subic. Mura yan.
oo, ito rin, Suzuki rin, 28 lang.
Saan?
Oo.
Oh, saan ba yan? Baka down lang yan.
Surplus yan eh, hindi naman bago yan eh. Wala naman nakalagay na daw na yun. May nakalagay pa oh.
Oh, Quezon City ah. Listed over a week ago in Quezon City, NCR. Oh, 20,000 lang ah.
Oo. Ano hindi, mamura nga, kaya bumili ako bumili. <laughs> Kaysa bibili ako motor.
Saan nga? Ipalit, benta ko yung motor ko.
Kita, ayun yun namin niya. Oh, ito mo, may L300 niya. Oh, ito mo, oh, L300, ang ganda-ganda, oh.
Oh.
80,000 lang, oh. 85,000 lang.
Okay. Ay, 2017 model.
Oh, 2017. Pwede pa.
Oo, no.
Oh, di ba?
Saan kaya yan?
Dual pa, oh. NCR. Caloocan lang, oh. Caloocan City, oh.
Caloocan? Okay. Oh, ano?
Kaya dumating yung pera ko, pag hahanapin ko to, eh.
Pag nakakuha ka, benta ko yung motor ko.
Ayan, oh, di mo ang ganda-ganda pa, oh.
Hanap din ako. Kaya nga, oh.
Sabihin natin may mga sira-sira konti yung mga gulong niya, mga preno.
85.
Madali na lang yan. May mekaniko ako, mekaniko. Galing-galing.
Kaya nga.
Oh, di ba? Meron nga ako nakita dito.
Ba't hindi ka nagluloko-loko niyan?
Alam mo, importante. Eh, mo, wala pa nga plate number, oh. Magkano lang yan?
45K lang.
Oh.
Oh. Imposible naman yan sa 45K lang yan.
Kaysa bibili ka ako. Ay, hindi naman iano nila yan dyan kung wala yan.
Dapat kontakin mo para makabili tayo.
Oo nga, saka na lang pag dumating yung pera. Ano siya, oh. 57 kilometers pa lang tinatakbo.
Ay, hindi yan. Down payment lang yan.
Ay, paano basahin mo nga kung mayroon down payment?
Kaya nga. 2017 model, no?
Oh.
Oo nga, no.
Oh, paano ka makakita? Dapat may nakalagay.
Wala pang plate number.
Ano yan siguro ko, yung mga kinakarapos yan. Ipinopost nila. May nakita nga ako dito ng ganda ng motor eh. Ayan oh.
Saan?
Oh.
Ay, kwan yan eh. ADB eh.
Oh, kaya nga Honda yan.
Oh. Ay, hindi. Hindi bibenta ng ganyan yan.
Ay, bakit 45,000?
Oh, hindi yan ang presyo niyan.
Ay, ano? 25 lang.
Hindi bibenta ng ganyan yan. 20.
Eh, bakit maglalagay ka sa Facebook?
Eh, ewan ko. Wala, nasa marketplace yan.
Oh.
Na ano yan, pre, siguro, may mga pera yan, ang sawa.
Hindi. ADV, bibenta ng 25, ano yan? 25K lang?
Oo, yan, PR pa, oh.
Ay, Mala, hindi yan. Baka karnaper naman ang may-ari niyan.
Ay, di nahuli sila.
<laughs>
Ito ba mahuhuli yan? Nakakita pa pa.
Oo nga, no?
Ano yan? Talaga totoo yan. Kasi kami nila, Bossing, nakabili kami. Pang-tiis nga lang, eh. Ganda ng sasakyan, eh. <laughs> Yung nire-resto ko yung kulay blue
Oo.
na Suzuki na, ano, Super Carrier.